Asawa. Sa tingin niyo, sinong mas nagmamahal sa iyo? Nanay mo o yung asawa mo? Sino po? Who love you most? Your mother or your partner? Ha? Yung totoo po, wag po kayong mahiya. Mother. Ito po yung susunod na tanong ko. Sa tingin mo, sinong mas mahal mo? Nanay mo o yung asawa mo? Halimbawa, imagine niyo po ito. Nakasakay po kayo sa bangka o sa barko. Bigla, lumulubog po. Eh, naka-life vest ka, isa na lang life vest mo. Nakita mo yung nanay mo at saka yung asawa mo. Sinong sasagipin mo? Sinong tutulungan mo? Sinong bibigyan mo ng life vest? Nanay mo o asawa mo? Sino po? Nanay. O bakit nag-asawa pa kayo? <laughs> Pero hindi po ba katotohanan yan that your mother will love you more than your husband or wife? Mas mahal ka ng nanay mo kesa sa asawa mo. Amen? Kahit na ano pang pinangako ng asawa mo na nililigawan ka, pinangako niya, ibibigay niya ang bundok, ang dagat, ang buwan. Kahit na nangako siya, kayong dalawa forever and ever, alam natin yan sa puso natin. Walang ibang magmamahal sa iyo bandang huli kung hindi ang iyong ina. Amen? And also, remember this. Your mother will love you more, more than your friends. Kahit na palagay yung loob mo sa mga kabarkada mo, kahit na araw-araw kayo nagiinuman, kahit na binuksan mo na lahat sa kanila, alam nila ang sikreto ng buhay mo. Pag sobrang bigat na ng problema mo, sinong tatakbuhan mo? Sinong nandyan makikinig sa'yo, hindi ka iiwan kung hindi ang nanay mo. Mas mahal ka ng nanay mo kaysa sa mga kaibigan at kabarkada mo. Amen? And lastly, remember this. Our mothers will love us more than they love themselves. Mas mahal ka ng ina mo kaysa sa pagmamahal nila sa kanilang sarili. Kaya nga, isusubo na lang nila, ibibigay pa sa iyo. Amen? Pag wala kang pera, kakapalan nila ang mukha nila para mangutang, para makapagbigay lang sa iyo ng pera. Kaya nga masasabi natin na ang pagmamahal ng isang ina, sinasalamin ang pagmamahal ng Diyos. Remember that if you want to experience the love of God, stay with your mother. Do you want to feel God's love? Then be with your mothers. Because a mother's love reflects God's love. Amen? At anong klaseng pagmamahal ang meron ang Diyos at ang isang ina? It is an unconditional love. At anong ibig sabihin ng unconditional love? Nagmamahal na walang dahilan. Yan yung narinig natin dito sa pangalawang pagbasa galing sa sulat ni San Pedro. See, he said that Christ suffered for sinners.
Good morning! Jogging kami kasama si
The righteous for the sake of the unrighteous, so that Jesus can lead us to God. Makasalanan, niligtas. Eh, ang makasalanan dapat pinaparusahan, hindi po ba? Pero bakit kayang iligtas ng walang kasalanan ang makasalanan? Bakit ang mabuti kaya niyang ialay ang sarili niya sa mga hindi naging mabuti? Alam natin ang sagot dyan. Ito ay dahil sa pagmamahal ng Diyos. Walang dahilan ang kanyang pagmamahal, nagmamahal lang siya. Tingnan niyo po ang pagmamahal ng mga ina sa atin. Bago ka pa isinilang, bago ka pa nilabas, mahal ka na ng iyong ina. Amen? Hindi ka pa man nakita eh. Hindi ka pa man nakilala, hindi ka pa man nakausap. Pero habang nandun ka sa sinapupunan niya, eh in love na in love na siya sa iyo. Mahal na mahal ka na niya. Kaya kung minsan po, pag nag-i-interview din ako na may kakasal na, tinatanong ko din ito, eh kung magkakaanak kayo, at pagkatapos yung inyong anak sasabihin, bakla ako, tomboy ako, mamahalin mo pa ba yung anak mo? Eh kung yung iyong magiging anak special, hindi normal, ano magiging reaction mo? Alam niyo po kung ano sagot? Father, kahit ano pa siya, kahit sino pa siya, kahit na ano pang gawin niya, mahal ko siya. Yun yung tunay na pagmamahal. Pero bakit hindi natin maibalik yung pagmamahal na yun sa ating mga magulang? Di po ba? Minsan meron mga bata sumasakit ang loob nila sa kanilang mga magulang. Why? Because their parents could not feel their expectation. Meron silang palaging hinahanap, meron palaging nirereklamo mga bata, pagkukulang ng mga magulang, lalong-lalo na mga ina. Hindi nagiging totoo ang iyong pagmamahal pag meron kang dahilan na magmahal. Be careful when you say, "I love because." Be careful when you say, "I love if." Ang sabihin mo, "I love even if." Kahit na. Dahil ang utos ni Jesus sa atin ang magmahal. And this is the most wonderful command galing sa Diyos. Pag sinabing utos, madalas nabibigatan tayo, di po ba? But the command to love is the most beautiful command. Why? Because to love is the most pleasurable thing to do here on earth. Huwag niyo pong kakalimutan yon. Ang pinakamasarap, pinakamasayang pwede mong gawin habang buhay ka ay yung magmahal ka. Amen? Kaya nga tingnan niyo po, pag ang isang tao, isang babae, in love na in love sa isang lalaki, may makeup yan, nagli-lipstick, nag-aayos, kahit na ilang oras.
Hindi mabigat sa kanya. Pag mahal na mahal mo yung ginagawa mo, nagluluto ka man, naglilinis ka sa bahay, di ba? Hindi ka nagrereklamo. Pero alam na alam mo, kulang sa pagmamahal. Bakit? Pag nagtatrabaho, naririnig mo, bumabagsak ang mga gamit. Pag naghuhugas ng pinggan, naririnig mo, kumakalaksing, bumabagsak ang gamit. Magiging masaya, magiging maganda ang buhay natin kung nagmamahal. Kaya magandang tanungin ngayon, ano ba yung mga dahilan mo? Bakit nagmamahal ka? Alisin mo yan. Yan yung nakakabigat sa buhay mo. Yan yung nakakasira ng iyong pagmamahal. Just love and feel the beauty out of it. Feel the joy and the peace out of loving. And let us start loving those who are close to us. Your husband, your kids, most especially your parents. Dahil alam natin ang buhay maiksi. Life is short. Amen? Pero mas maiksi ang buhay ng ating mga magulang. Kakaunti lang yung oras na makakasama mo sila. Bakit uubusin mo pa sa sakit ng loob, sa galit, sa away? Let us spend this short time together loving without reason. Kung buhay pa yung iyong magulang, sana yakapin mo naman, halikan mo naman. Kung wala na siya, pagdasal mo siya, tandaan mo, wala ka dyan kung wala ang iyong ina. Amen? Kaya nga po, sa pagmamahal ng ating ina sa atin, na walang dahilan, na walang hinihingi na sukli, purihin natin sila at pasalamatan.